Sa Pangasinan naman, umakyat na sa mahigit dalawang daang milyong piso ang pinsala ng bagyo sa agrikultura. Nangako namang magbibigay ng ayuda ang lokal na pamahalaan sa mga magsasaka at mangingisda. Nasa frontline ng balitang yan, si Currie Cator.
Pinadapa ng Bagyong Kristine ang mga pananim na palay na ito sa San Fabian, Pangasinan. Kaya naman ang magsasakang si Juanita napilitan ng mag-ani ng maaga. Sa Nobyembre pa sana ito nakatakdang anihin pero pinagapas na niya bago pa dumating ang panibagong bagyo. Sa kabila niyan, malaki pa rin ang nawala kay Juanita. Imbis kasi na mahigit limampung kaban ng palay, kalahati na lang ang kanyang naisalba. Nag-aalala rin siya sa posibleng pagbagsak palalo ng presyo ng palay. Sa ngayon, fourteen pesos daw ang isang kilo ng sariwang palay sa kanila, habang sixteen pesos naman ang tuyo na.
Yung presyo niya po dapat yan twenty po. Yung nag, saka nakarating pa po ng twenty-two pesos po. Pero ngayon, mga paga, baka dose, sampu pa ang kuha nila. Lugi po talaga.
Ang isa pang magsasakang si Alan, sinamantala na rin ang mataas na sikat ng araw kahapon. Ibinilad niyang mag-isa ang kanyang aning palay kesa naman lalo raw siyang malugi sa gastos.
Kaya minadali naming hinarvest, baka maabutan ng bagyo. Dadapa yung palay, mahirap uh, anihin.
Nakabalik naman na sa laot ang mga mangingisda sa San Fabian. Bagaman may kahirapan pa rin sa paghuli, mas mabuti na raw ito kesa wala silang kitain. Sumatotal mahigit two hundred million pesos ang pinsala ng Bagyong Kristine sa agrikultura sa Pangasinan. Malaking bahagi niyan ay mula sa mga nasirang palayan. Inamin ni Pangasinan Governor Ramon Guico na matinding kawalan ang dinulot ng Bagyong Kristine sa sektor. Pero nakahanda raw ang kanilang ayuda para sa parehong magsasaka at mangingisda.
We will have uh, various assistance, especially we will be in close coordination with uh, the national agencies. Whatever yung maibigay po ng province ay ibibigay po namin yan.
Nagbabalita mula sa Frontline, Currie Cator, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.